Para sa aking balitang showbiz, naglabas na ng kanyang pahayag ang Vietnamese girl na sinasabing nakarelasyon ni Daniel Padilla noong twenty twenty-three habang karelasyon pa nito si Kathryn Bernardo. Sa pamamagitan ng kanyang Instagram account, sinabi ni Min Pong o Emma na wala silang relasyon ng aktor. Ayon kay Emma, tahimik ang buhay niya noon hanggang sa madawit siya sa hiwalayang KathNiel, dahilan para makatanggap siya ng mga pagbabanta sa kanyang buhay. Sa kanyang post, nagpakilala muna ito na siya si Min Pong, kung saan mula pa umano noong nakaraang taon ay nakakatanggap na siya ng mga mensahe mula sa fans at supporters si Daniel Padilla, isang sikat na aktor sa Pilipinas. Ayon kay Emma, alam ng lahat na pumunta ng Vietnam si Daniel kasama ang mga kaibigan nito, kung saan bago pa ito pumunta ng Vietnam ay never niya itong na-meet pa. Ang kanyang kapatid umano na lalaki ang may-ari ng bar na pinuntahan ni Daniel, kung saan nang sabihin sa kanya ng kanyang kapatid na nasa bar si Daniel ay pinuntahan niya ito para mag-hi dahil sikat na aktor nga ito. Pagkatapos umano ng saglit na pag-uusap ay bumalik na siya sa kanyang kapatid na babae at iyon na raw ang pagtatapos ng kanyang pakikipag-usap dito. Sa bandang huli ay nakiusap si Emma na tigilan na ang pagbabanta at pambabash sa kanya dahil namumuhay umano siya ng tahimik at normal.